Hi guys! Ang laki ng ano nila. Kalabasa, kakaiba. eight dollars. Meron silang maliit. Yan na. <laughs> Merong maliit, merong malaki. Tsaka ang laki ng, ang laki ng onion nila dito. Oh. Yung luya naman nila, iba-ibang klase. Merong maliit, meron silang malaki guys. Tsaka meron din silang same lang. Putik. Ito yung binili natin. Winter melon. Pangsabaw siya guys. Mga ugat-ugat. Busy ang mga tao. Hmm. Ito yun ang yun. Taro. Para siyang gabi guys. Kung gusto nyo magsigang. Ito siya. Ganito siya kalaki. Hmm. Malaki siya. Para siyang gabi. Ito yung langgot-langgot na nakadikit sa puno ng kahoy oh. Ten, ano dito, ten dollars siya. Samantalang sa atin, wow, ang laki guys oh. Grabe. Hindi kayang buhatin ng isang, isang kamay lang. Tsaka pati yung ano nila cabbage. Mushroom nila. <laughs> Mais na mabuhok. May winter melon na tayo. Ano pa bang bibilhin ko? May onion na din ako. That's enough. Enough, enough. Laki ng radish. Close pa yung ibang, ano, hindi lahat bukas. Busy pa siguro. Mura yung bro- broccoli dito, mura. eight dollars. twenty lang. Mura mga prutas dito, guys. Mura, mura. Maganda pag hindi masyadong mahal. Bili ka dito. Tapos, cute, cute. Yung saging nila is from Philippines. Pero kawawa naman, parang ano siya. Parang dinaanan ng something. Kawawa naman. <laughs> Dinaanan ng something. <laughs>